Good day po mga kayayo. Muli po narito ang Team Yayo. Nais po namin kasi magkalubuli ng isa pang panonoodin nyo na video. Ito po yung ginawa namin na refrigerator na two doors na nagkaroon ng problema sa filter dryer. Pangkaraniwan naman po ito nangyayari. Kaya lang po may mga ibang idea na nais namin ipaabot sa inyo para po magkaroon kayo ng kabatiran. Ano po? Tara po, panoorin po natin. Hello. Sige po.
Mga puro klase mga kasama nyo.
Nang Dax, good morning. Good morning.
Hindi ka kasi vlogger ka ba ate?
Okay. <laughs> Ito na kami kila Nanang Dax. Valid customer namin to, no? So kagabi, chinek up namin. Although gabi na, sabi ni Nanang kasi kailangan niya talagang maayos yung ref. So na-check na namin. So far, na-diagnose namin dito sa filter ang problema. Okay, bali, hinay pressure namin ng 250 PSI, Dad.
250.
Oo. So, finally, dito na blow out yung ano, yung bubbles dito sa portion na to.
Filter dryer.
So now, gagawin na natin. Say hi, sir.
Ano binigay po?
Okay. May leak yung filter. Oo, pinakita namin kay Ato kagabi yung si Bunso. Nandito kami kagabi. Chinek na namin. Oo, kaya naubos ang freon. Kaya hindi talaga siya lalamig. So now, gagawin natin. Hindi, dun sa mismong filter. Aalisin na natin yung filter.
Sa pinaghilangan nila.
Papalitan natin yun, sir.
Nagawa na ba yun? Natanggal yung lumang filter.
Okay. Ito na, oh. Bubunutin natin to. Yan kasi nagka-leak eh. Tapos papalitan natin ng bago.
Natin po kasi pa-flushing natin. Tapos yung flow.
Flushing muna. Okay.
Ipo-flow natin muna.
Okay. Ano gagawin natin, sir, ngayon? Ay, ano muna natin, no?
Bale, ano, pa-flushing lang natin. Para matanggal yung dumi kung may dumi man. Tapos, gagamitan natin ng flow para malaman natin kung may bara or mawawala.
Blue.
Siyempre, una mawala yung moisture sa capillary. Okay. Pagka kasi ginamitan natin ng flu, hihigop siya, ibig sabihin wala siyang bara. Pero pagka hindi ito nahigop, ibig sabihin may bara kasi hindi humihigop.
Okay.
Ayan. Tatakpan natin itong suction para humigop siya.
Yan yung ginagawa ng mga procedure bago natin refillan ng freon na matiyak natin yung system. Walang bara, walang dumi, walang moist. Okay. Working ano? So, ayan, naubos na.
Pag sinabi mo yung kami nada sila na.
Busy kami dito. Ito, busy naman sila Inang.
Oo, sa'yo gumawa yun, oh.
<laughs> Magkamustahan. Dinalaw ng mga pamangkin niya. Ayan.
Lalagyan nyo yung mga breaker para may pakontrol.
<laughs>
Malakas na kasi rin ayaw. Dahil hindi magbusto yung kuryente, lalakas hihina, lalakas.
Okay, magpa-flashing tayo. Sa yun, magpapasok tayo sa loob. Ayun. Para may pull out yung moist, tama sir?
Dumi tsaka moist.
O, ayan, at the same time yung kung may dirts.
O para tumapon.
Okay, sineset up lang ni sir yung ano, gauge.
Hawak lang tayo.
Okay. Okay.
Kaya nga, bumili na 42 sigurado.
Babaking na natin. 30 minutes eh. Oo, kasi malaki ang unit. Nasa 10 feet to, no? 10 cubic, no, de?
Thank you.
Magaganyan. Para sure na mawala yung moist.
Dito ako lang kayo, kayo lang bilis ko.
30 minutes, no? Okay. Okay. Mag-ano tayo, sir, no?
Mag-charge na tayo. Charge.
Papasok na tayo ng print. May lamig na dun sa charging line, de. Pumapasok na. Okay, gradual lang to para hindi mabigla. Okay. Alalayan ko na, ha? Nasa 0 na, no? 5. Set up na natin yung ammeter, no? Para makuha natin yung rated ampere niya. 0.55, sir. So, stable na siya sa 0, no?
Sige, taas mo nga ng konti. Ganyan lang. Sige, para may pressure. Taas mo. Fokusan mo lang to, starting.
Okay. Sige. Bukas mo na. Dapat may nakabukod talaga, no? Baka magalaw kasi. Alisin mo na muna yung mga ibang ano.
Okay, ready na tayo, no?
Okay, 0.5 tayo. Ilang ampere to?
0.55.
Okay.
Starting pa lang naman, so 0.3, second 0.3. Magdadagdag pa tayo ng freon maya maya.
Taas.
0.5 na. So, dito na lang tayo.
Okay, wala nang ulit.
Para lang si Luke sigurado na sir.
Okay.
Okay. Okay, nasakto na yung ano natin, no? Yung pinasok na freon.
Full charge na.
So, yun. Almost okay na to. Both sides, pareho ng mainit. Pati yung other side, no? Sa kabila. Tapos ito naman, warm na siya. So, check na lang ni sir kung meron pang
Okay. Anong leak? Yung cover ito.
leak dun sa ano, charging line.
Yung takip kaya ito.
Ikaw nagpihit kanina eh. So, ila-lock na lang to. Then, okay na.
Hindi, tinanggal ko sa...
Okay, pack up na tayo.
Ano?
De. Paki-fold. Okay.
Ay, dyan na Matagal din po pala.
Ha? Oo. <laughs> Simple lang, no?
Kala ko na nila. Ay, oo nga,
Ito, may pasuyo ako. Saka ito, no? Yan. Okay, excited na si Ine. <laughs> Lalagay na, naka-ready na yung gagawin yelo. Oh, ayan na. Tuwan-tuwa naman si nanay niya kasi. Ayan, usok na halos. Malala natin dito sa kanya. Okay. Negative ano, Dad? Negative 10.